Yan, nandito na tayo sa may U K. Okay, okay. Yan ang marami tayo bibili. Ito na, titingin lang ako dito sa mga coat nila kasi isusuotin ko nga. Magko-coat ako sa aming party. Kasi gusto ko yung naka-coat ako. Pwede na ba? Kaso nakasando tayo sa loob eh, kaya ang pangit tingnan. Sando lang kasi sinuot ko. Good morning mga ka-squad, at yan, at tayo ay mamasyal-masyal muna sa labas at tayo ay day off ngayon. Ayan o. Tingnan nyo ang ating paligid na dinadaanan. Napapaligiran tayo ng snow. Ano? Malamig pa rin ang area natin ngayon. At hindi pa rin nawawala ang snow. Meron pa rin. Ayan, habang tayo ay naglalakad eh malamig. Ayan mga ka-squad, at tayo ay may pupuntahan lang at magki-Christmas party kasi kami sa December twenty-one. At titingin tayo ng ating masusuot. Siyempre nakakahiya namang a-attend tayo ng basta lang din yung suot natin. Eh, kailangan i-prepare din natin ang ating sarili. First time kong a-attend ng Christmas party dito sa company na to. Kasi ito yung first year ko dito sa kanila. Six months pa lang ako. Kaya tingnan natin kung anong mabibili natin. Samahan nyo ako. Ayan o, naglalakad tayo palabas. Yan ang mga paligid o. Yun naman. Ah, malamig. Kaya anong ano natin yan? Double jacket tayo, double jacket. Hindi kaya mga, kaya naka double jacket tayo ngayon habang naglalakad. Woo! Ayan o, mga daanan natin. Uy, eh madulas. Madulas tong sapatos ko, delikado ako ah. Buntik na kagad ako nagtihaya, unang tapak pa lang. Unang tapak pa lang. Magtitihaya kaagad. Delikado to pagpalusong. Ha? Pangit yung nasuot kong sapatos ah. Unang apak ko sa snow, buntik kaagad ako magtihaya. Grabe.
Hindi pwede magpabara-bara ng lakad. Dapat pala dinala ko yung isa kong winter shoes. Ito na nga ang sinuot ko kasi balat. Para kako eh, hindi masyadong malamig sa paa. Yun naman pala madulas. Ngayon ko lang ito nasuot ng may snow. Itong sapatos ko na itong Timberland. Ayaw palang dumikit ito sa snow ah. Pangit ah. Hindi siya bagay pag may snow. Delicates tayo dito. Mapapahampas tayo. Ay! Hindi tayo po pwede pag ganito. <laughs> Ang gaganda ng sasakyan, no? I-deliver. Maganda. Andito na tayo sa tapat ng grocery namin, no? Marami amin, no? Habang naglalakad lang. Pero an ano nga talaga, ramdam ko yung dulas nung pag tumatapak ako sa snow. Nararamdaman ko dumudulas ako. Ah. Grabe ah. Woo! Huwag naman sana tayong pumlakda. Kasi marami pa tayo dyan madadaanan na may snow-snow pa. Pero sana nilinis naman yung mga gilid. Kasi nililinis naman dito yung mga walkway ng tao. Saka yung daan ng sasakyan. Woohoo! Ay, may mga naggagas na sasakyan. Tayo. Yan, nandito na tayo sa may Horbitov. At naglalakad. Malamig. Muusok yung bibig natin. Snow pa rin yung dinadaanan. May mga snow pa din. Madulas pa rin kaya dahan-dahan lang tayo sa ating paglalakad. Yan oh, buti na lang nilinis na dito yung walkway. Puro buhangin na lang kasi para umi-spike yung sapatos. Kaya may mga buha-buhangin. Phew! Ah! Pero malamig na. Woohoo! Ang tagal ko na dito, hindi pa ako nakakita ng tren na dumaan dito. Hindi ko pa nachichipuhan na yung tren. Eh, may dumadaan dito habang ako ay naglalakad. Tingnan nyo naman yung release ah. Oh, ang release ng tren. Oh, madulas. Oh. Dinadaanan natin. Madulas yung snow. Gala pa more. Doon tayo sa sentrum. Meron lang akong bibilhin.
<laughs> Putik yung mga sasakyan eh, gawa ng snow. Ang dudumi ng sasakyan. Walang malinis. Oh. Dito maganda na maglakad dito. Wala nang snow. Kaya ah, pantay na pantay na yung lakad natin dito. Hindi na tayo nag-aalangan na madudulas. Kasi malinis yung daan. Kaya relax lang tayo maglakad. Grabe. Ayos din eh. Uh. Kaya tayo ngayon, oh. Uh, habang naglalakad. Kita yung paligid. Ayan. Hayaan natin ng konti ang ating camera. Papahaba nga pala yung holder nito ng konti. Ayan. Yan yung paligid, oh. Uy. Yeah. Hinihintay na ako ng aking kakwarto doon sa Novo Sadi. Doon kami magkikita. Kasi nagpunta siya sa clinic. Oh. Puro snow talaga doon sa taas. Buti dito sa dinadaanan natin ay wala na. Ayan, natin yung daan. Woo! Malamig. Bukas pang umaga na naman tayo ng duty. Kaya kailangan na natin ngayon pumunta. Pero Friday, Saturday, Sunday off naman ulit tayo. Kung wala tayong makita dito, punta na tayo ng Borno. Doon na tayo titingin para mas maganda, mas maraming pagpipilian. Grabeng laki rin, no? Ganito dito eh. Hindi katulad sa atin, pag pupunta ka lang sa kabilang kanto, pwede ka mag-tricycle. Dito hindi, tingnan mo nga to, oh. Si nanay. Kahit napaka medyo maedad na siya, pero walking pa rin. Kaya medyo malalakas din yung katawan nila dito eh, sanay sa lakaran. Hindi sila ano, hindi sila palasakay. Palagi silang palakad-lakad lang. Tawid tayo. Thank you. Kaya tawid tayo. Ayan. Dito kasi kung gusto mo mag-taxi ka, kaso mahal yung rate ng taxi dito eh. Lapit-lapit naman, kaya naman lakarin. Mahal yung rate ng taxi dito. Ang one fifty mo, lapit-lapit lang. Kaya lakarin mo na lang pag ganyan. Nakapag-exercise ka pa.
Pagod din talaga maglakad. Ayan ah, sa mga aspiring applicant na papunta dito sa Czech Republic. Ganito dito. Malamig pero okay lang naman, kaya naman. Kahit na medyo umuusok na yung bibig natin pag nagsasalita tayo. Pero ayos lang. Carry naman. Huwag lang yun talagang super snow. Hindi pa naman dito makapal tulad ng mga Canada. Kayang-kaya pa naman dito. Huwag lang yung tulad sa Canada kahit wala ka ng tungtungang semento or lupa, puro na snow. Mahirap pa pag ganun. At least dito nalilinis pa naman. Kaya kaya-kaya pa. Ito. Woo! Tayo sa ano tayo? Malapit na tayo sa may post office. Konting lakad na lang. Nasa Novo Sady na tayo station. At doon ako iniintay ng aking kasamahan. Ayan o, bilihan ng mga high power tools. Ayan. Mga construction equipment or mga garden tools. Meron dyan. Hey, malamig. Ganda ng ano na to. Sasakyan, Jeep Discoverer. Uy, kakapiraso na pero ano ah, pinagpapawisan ako. Kasi lakad nga tayo ng lakad, tapos yung suot ko ay dalawang jacket, isang hoodie sa loob, tapos itong aking makapal. Kaya medyo mainit na sa katawan. Ay, ramdam ko na. Mainit na talaga din. Sabi tayo, ito yung post office dito sa amin. Posta, Cheska Posta. Yan, post office yan. Ito tayo sa kabila. <laughs> Tayo maglalakad. Nandito na tayo, malapit na tayo. Ay, tanggalin natin yung kabilang hoodie. Medyo naiinitan na ako. At tayo tatawid. Oh, oh, wala nang sasakyan. Tawid tayo. Sila nga, naglalakad lang dito eh. Yan ang ilog, ang ganda ng agos ng tubig. Oh. Hindi lang dito clear yung tubig tulad talaga sa Switzerland. Pero at least, malinis, walang mga basura. Damo lang talaga. Lakad tayo. Pabortikan natin si Manong. Tatawid tayo. Andiyan na. Ang aking kasama, hinihintay na ako dito eh. Hihi, saan kaya nandun yun? Ito na tayo sa Novo Sady. Kahit malamig, nakarating tayo maglakad. <laughs> Malamig, you know. Hmm.
Pero pawisan yung ulo ko talaga. Dalawa kasi yung suot kong ano, hoodie. Ah, nasaan na kaya yung kasama ko naghihintay dito? Malamang nandyan lang yan nakatambay. Sabi ko dito lang ako eh. Dito niya ako hintayin. Ay naataasan yun. Huhu. Yun o. Velke Mezirici. Mga bus. Nasaan ka na? Chen Chen. Chen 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 Chen. Chen Chen. Wala. Tingnan natin dito sa may kebab. Baka dito tumatabay. Ayun na pala. Punta tayo. Ayun na. Nakita ko na yung kasama ko. Woo, sa kabila. Malamig. Woo. Tatawid lang tayo doon sa pedestrian para maganda ang tawid natin. Ha. Ay na, go na tayo. Uy. Tawid, tawid, tawid. Uhuh. Ayun na. Lamig. Ano? Ha? Wala. Eh, ano na lang plastic. Hindi na ako nagdalang bag. Tamad ako magbitbit eh. Phew. Yan ang ating kasama. Anong balita? Ayos na?
Oo.
Dagdala ka ba? May bag ka ba?
Wala nga eh.
Ayan yan.
Sapatos.
Sapatos. Bumili ka?
<laughs> Ito.
Saan?
Nakita ko doon sa Genesis eh.
Saan?
Sa Genesis.
Ibig sabihin, nakabil- nakapunta ka na pala?
Oo.
Yan.
Nakita ko lang, eh medyo bago-bago pa na, di ano lang naman, yung parang ganito, B T Y.
Uh, pang ano, winter?
Hindi. Rubber shoes.
Ah, hindi. Ah.
Pang pumasok ba?
Ayan, mga, ito sinasabi ko. Yung ano, yung pang ilagay ko sa bagahe na tawag dito, vacuum.
Pumasok, pumasok.
Pumasok din.
Ah.
Ang lamig. Saan mo nakita sila Eva?
Ando na. Hindi mo nakita, nag-aabang doon.
Saan? Saan?
Ando sa may waiting shed doon sa kabila.
Ng bus? Nandun sila?
Papuntang Burno.
Ah, pabo.
Kasama si ano, si Mami. Si Mami niya mataba.
Ah, si Mami? Si Mami Taba?
Oo, yung maiksi buhok.
Ah. Wala yung ano eh. Wala yung last day.
Saka yung ano, yung isang babaeng maliit na kulot ng buhok na ma- may edad na rin.
Wala ah, yung, yung nakabike lagi.
Yung itim ang buhok. Ha?
Yung nakabike lagi.
Hindi ko alam eh.
Baka yung nakabike lagi yung sa ship ng kabila sa A.
Oo yata.
Ah, B pala, B, hindi A. Kami ang A eh.
Oo, kasip nila ano.
Hindi na sir.
Nila na sir.
Oo. Yan nga.
Hindi nga ako nakilala kasi nakabalot ako tapos nakaano.
Binati mo.
Binati ko lang.
Lapit na kami sa Genesis. Tingin lang kami. Okay to, okay. <laughs> Hindi kami makakabili sa brand new. Mahal. Yan, nandito na tayo sa may U K. Okay, okay. Yan, marami tayo bibili. Ito na, titingin lang ako dito sa mga coat nila kasi isusuotin ko nga. Magko-coat ako sa aming party. Kasi gusto ko yung naka-coat ako. Kasi mga formal-formal naman yung mga pakuldori kasi yung ano niya, tela eh.
Ito, ayaw mo to. Parang corduroy.
Yan. Tingin muna tayo, tingin. Pwede na ba? Kaso nakasando tayo sa loob eh, kaya ang pangit tingnan. Sando lang kasi sinuot ko. Pero parang pwede na to, Chen ah. Chen, pwede na.
Ah. Eh, ikaw, kung komportable sa'yo, di okay.
Kasi pag naka-t-shirt naman tayo, pag naka-t-shirt, kasi ngayon masamang tingnan kasi nga, naka ano, naka, tawag dito, nakasan, nakasando.
Oo, nakapit. Pwede, oo. Hindi, sakto nga lang sa'yo.
Pero kung, kung naka ano,
Sakto nga lang sa'yo. Pero syempre, tumingin ka muna kung baka meron pang iba rin.
eh, syempre titingin muna tayo, pero, pero ito parang napupusuan ko na to, tingnan mo. Oh, kasi pag, pag tinanggal mo yung buttons niya, tinanggal mo yung buttons niya,
Your universe.
okay lang siya. Oh. Tapos naka, ano ka lang, oh, tapos ganyan na yan yung sapatos. Oh. Diba? Pwede na yan. Titingin mo tayo iba.
Dun, dun.
Ibang kulay naman. Yun. Pwede na ba mga ganitong pormahan natin? Siyempre, itatakin natin yung ating sleeve. Kaso ang gulo ng buhok ko, eh. Pwede na ba ito? Sa ating, oh. Yan, pwede na ba ito? Subok lang yan. Pero hanap pa tayo ng mas mga fit sa atin yung coat. Medyo parang malaki pa eh. Ayan, at nakabili na nga tayo. At eto. Ayan, di ngayon, meron na tayong pangharabas.
Oh, mahal naman.
Ito lang, isang suot lang naman to, kaya hindi na natin kailangan bumili ng brand new. Isang suot lang yan. Kasi isang parte lang yun doon.
Oh.
Next year na ulit ang ulit. Kaya, yan, okay naman. Paano? Hanggang dito na lang at kami naglalakad na naman.
Hmm.
Pauwi lang din naman to. Ganun din, ang dinaanan ko katulad kanina. Maraming salamat. Bye bye.